Pabahay kay Carla mas angat sa ibang pabahay ayon kay Kalingap Rab, bakit kaya? Pero bago po natin pag-usapan ang kwento natin ngayon ay nais ko po kayong batiin ng isang mapagpalang araw para sa ating lahat at shout out sa lahat ng bumubuo ng Team Kalingap, lalong-lalo na kay Kalingap Rab. At kung bago lang po kayo sa aking munting channel, hiling ko po sana na huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Salamat po. Ang kwento po natin ngayon ay patungkol sa planong pabahay ni Kalingap Rab kay Carla na kung saan in-announce ni Kalingap Rab sa kanyang live na ang pabahay kay Carla ay medyo angat sa ibang pabahay nila sa kanila mga Kalingap Angels dahil sa mga sponsors na nagpapaabot ng tulong kay Carla para sa kanilang papagawa na bahay, dahil alam naman natin mas maraming taga-suporta si Carla kaysa ibang Kalingap Angels, kaya ayon kay Kalingap Rab medyo angat ang bahay ni Carla ng konti, pero sa kabuuan ayon kay Kalingap Rab pare-parehas pa rin ang design ng lahat ng kanilang mga pabahay, at narito pakinggan po natin ang paliwanag ni Kalingap Rab hinggil sa pabahay kay Carla.
Depende po sa mga sponsor ng bahay ni Carla kung may magbibigay ng sponsor Kalingap Rab. Ayun, tama po yun, kagaya nung muntik nang mangyari, 'di ba? Yung kay Erica nga, 'di ba? Muntik na yun, mun yun talaga kung nagkataon, yun yung pinakamagandang pabahay natin kasi may nagdagdag, eh, may nag-sponsor. So yung budget ko ay madadagdagan. Pero dito kay Carla, oo, mas oo, sabihin natin mas makakalamang siya, pwede siyang mas makalamang sa ibang mga pabahay. Pero hindi naman yung, ah, sobra ng sobrang lamang na lamang, 'di ba? Yung sabihin natin mas, um, um, mas maganda yung ano, yung, ah, mas malawak ng konti, 'di ba? Mas maganda yung kusina. Yun, sa mga gun ah, konting ano lang, konting adjustment lang po. Para ano pa rin sila, uniform pa rin, 'di ba?
O mga Kalingap, excited na ba kayo na magkaroon ng bahay ang ating idolong si Carla? Please comment down below at pag-uusapan natin yan sa susunod na video, and don't forget to subscribe Kalingap Rab, Kuya Jomar Vlogs at ang ama ng Kalingap Val Santos Matubang.